Sir, pag naipasa mo ang entrance exam, pag nasa loob na kayo, may time pa po ba kayo mag-review para sa ibang iti-take pa po sa loob? Ang PNPA nga ay parang college lang din. May mga subjects na kailangan mong pag-aralan at ipasa. May mga quizzes din and exams. Paano nga ba nagre-review ang mga kadete? Unang-una, merong tinatawag na study period. May dalawang klase ng study period. Study period during regular days and study period during exam week. Pagdating sa regular days, ginaganap lang ito during gabi. Pagkakaalala ko, from 7 to 9:30. Pwede kang mag-review dito for your quiz for tomorrow or pwede kang gumawa ng mga assignments mo. Pagdating naman sa study period during study week, mas marami itong oras na binibigay. Merong madaling araw, gabi, and late night. Masabi kong late night kasi pag gabi, pag hindi ka nag-observe ng tamang pagtulog ng oras, pwede kang magkaroon ng delinquency report. In short, pag study period during exam week, pinapayagan ng mga officers ng PNPA na mag-aral kayo beyond TOPS. TOPS meaning time all personnel sleep. Ang academy kasi, hindi tulad ng mga regular colleges na pwede kang mag-aral sa kahit anong oras na gusto mo. So sa academy, may sinusunod na time. Lastly, pag exam week naman, mas nagfo-focus yung mga officers ng academy na pag-aralin yung mga kadete. Kaya yung ibang activity, binabawasan muna or inaalis para maiwasan yung pagbagsak at mas tumaas yung tsansa na makapasa yung mga kadete. Sana naging malinaw sa inyo kung paano mag-aral yung mga kadete sa academy. Kung may katanungan kayo, comment nyo na lang sa comment section. Kung kaya kong sagutan, gawan natin ng content yan. Salamat!